Ayan mga kaurag, walking-walking tayo dito sa may basketball court. Tapos ito yung pagka, pagka is ano, winter. Ano yan, hockey yan mga kaurag. Nililinis, inaano, binababara nila ng tubig. Kaya ngayon eh, hockey pa rin pero yung ano, yung takbuhan na lang. Hindi na nag-skate. Ayan, dito tayo mga kaurag. Lakad-lakad lang tayo dito. Tapos eh, yun nga, nag-shooting-shooting tayo. Papawis tayo mga kaurag para ano, mabawasan ang ating eh, tinatagong mga taba-taba. <laughs> Lagi natin tinatago eh, pero ano naman eh, hindi man natin binabawasan, dapat tinatanggal natin, di ba? Ah, ayun, samahan niyo ako mga kaurag. At dito lang, ikot-ikot lang ako dito. Kanina nga pala eh, nag-ride tayo. Tapos eh, short ride lang. Ah, ganda ng paligid mga kaurag. Ganda ng panahon, no? Ay, nako. Sige, sige. Post natin ito mga kaurag. Sayang, sayang ang summer. Pag ganito, pag mainit eh, hindi natin itagtag ang ating katawan. Lagi lang tayo nakaupo sa bahay. Tapos eh, papasok. Eh, sa trabaho, nakatayo rin. Dito, try natin itong init na to. Yeah. Diba? Sarap. Sa pakiramdam. Lakad.
Dakol nagsasabi na ako da ang maluya. Anong labot ko basta permi akong maugma sa tigigibo ko na surat sana kikanta di akong gana sa indo makipagkupit.
Tapos, takbo. Ewan ko lang kung di tayo pawisan dyan. Diba? Ganda. Ganda to naisip natin. <laughs> Masyado na tayong malaki. Kailangan na natin bawasan. Ang ganda naman ng panahon eh. Ganda pa ng paligid. Diba? Kaya, nai-enjoy natin yung lakad-lakad.
Okay. Ay, nako. Ito na lang tayo sa F B. Nag-upload. Bihira na tayo mag-upload sa YouTube. At uh, hindi pa rin naayos ang ating channel. Ayan mga kaurag, pagmasdan nyo yung paligid ng uh, aking ginagalawan. Ayan. Ayan. Ganda, di ba? Pag uh, hindi mo ano, ma-enjoy itong lugar na to, di ba? Nakaka-enjoy. Kahit ikaw lang mag-isa, malakad-lakad. Tapos malapit pa tayo sa airport. Kaya may aeroplano, oh.
Minsan nangarap ako,
<laughs> Mga kaurag, oh. Kailan kaya ulit tayo makakasakay dyan?
di ko akalaing mangyayari pala ito.
Ah. Oo.
Dumating ang panahon ng pagkakataon, di na malayan ito na ay totohanan.
Kailan kaya ulit makakasakay pa uwi ng Pilipinas? Oo, kailan kaya ulit kita masasakyan? Para makauwi naman ng Pilipinas.
Kaya kung ako sa'yo,
Oo. Mga kaurag, oh.
mahalin ang mga mahal sa buhay mo.
Ang laki niya. Parang Philippine Airlines pa yata yan.
Dumating man ang mga dagok at problema, kakampi mo sila, di ka nag-iisa.
<laughs> Diba? Malapit lang kasi kami sa airport mga kaurag. Kaya eroplano tayo nag-gamit.
Naisip ko lang kapag pinilit laging palpak, enjoy mo lang totoo.
Oo. Uwi na tayo. <laughs> Nako, mangarap ka na lang. Eh mga kaurag, nakakarami na tayo na ikot. Nakakarami na. Talagang pinupost na natin na magtuloy-tuloy ang ating exercise para ano, di ba? Para naman eh bawas-bawasan ang ating ano, ang ating taba. <laughs> Ang sarap ng init. Dito mga kaurag dito sa Canada, kahit ganito ka sobrang init, kahit ganito ka sobrang uh, alam mo, alinsangan. Oh, pero yung hindi ka papawisan, bibi. <laughs> Ang tagal bago tumulo yung pawis mo kasi yung hangin malamig mga kaurag. <laughs> Medyo malamig ang hangin. Kaya mainit nga, pero may hangin na siya na malamig. Kaya karamihan, mga tulad natin mga Pilipino, hindi gaano naglalabas pag summer kasi takot mangitim. <laughs> Pero yung mga puti, talagang talagang lumalabas sila tapos tumatambay sila sa initan. Tuma sa nakagubad pa yung mga yan. Lalo na yung mga lalaki. Tumatambay at nagbibilad para mangitim, para mamula-mula. Naiingit sila sa ating kulay. Pero tayo, Eh, ako hindi ako takot mga kaurag mangitim kasi dati na ako maitim. Talagang hiram lang natin yung puti na yan eh. Pero yung iba talagang takot. Ayaw nilang mangitim. Hindi nila tuloy nararanasan yung ganda ng, yung ganda ng summer, yung ganda ng panahon pag ganito, di ba? Nakatago ka na nga pag winter, tapos pag summer pa tatago ka na naman uli. <laughs> Grabe no. Hindi mo ma-enjoy yung panahon at yung ganda. Ah, tayo mag-shooting muna mga kaurag. Tapos eh, tapos tayo uuwi na. Yan. Yan. Shooting muna tayo. Nilinis muna mga kaurag. Nilinis ko lang. Nilinis ko lang. Oh. Eh, nilinis ko lang kanina eh. Oh, oh. Dalawa na. Kaso pag eh, lumabas doon, malayo. Wala kasing net. Yan ang hirap dito mga kaurag pagka gusto mo maglaro, ikaw lang mag-isa. <laughs> Wala gaano naglalaro dito. Hindi sila mahilig sa basketball. <sighs> Madadayo ka pa pag gusto mo may mga kalaro, dadayo ka ng Calgary. Dun sa pinaglalaroan natin, sa pinag-pick upan natin. Mga Pilipino yun. Pero pag nasa community ka, yan katulad nito, ikaw lang talaga mag-isa. Ah, lalo na pagka araw na ang Lunes saka Friday, ah, Monday to Friday, wala. Ilan lang ang nagwo-walk dyan, ilan lang yung mga naglalaro. Kaya pagka na, na gusto mo maglaro, laruin mo mag-isa mo. <laughs> Pakitang kilos si Kaurag ano. Eh, doon kabataan natin mga kaurag, talagang mahilig tayo dito. Nasa ano, twenty-two hanggang thirty, hanggang forty. Mahilig pa tayo dito. Pero dito nagkakaedad na tayo, nawala yung hilig natin eh. Pero nung nagkakaedad tayo, bumabalik na naman yung hilig, pero wala na, hindi na kaya. Hindi na kaya ng ating ating katawan. Isip na lang ang magaling.
Mga kaurag, kailangan lang magkaroon ka ng momentum. Parang puhunan yan eh. Tulad dito, may konting pawis na tayo. <coughs> Ayun mga kaurag, salamat sa pagsama at tayo'y uwi na dahil uh, tayo may pasok pa ngayong alas dos y media. Nagpapawis lang tayo at na exercise. Gagawin na natin ito tuwing umaga mga kaurag para uh, bawasan ang ating uh, mga taba-taba kasi tinatago natin eh. Eh, tanggalin na natin mga kaurag, di ba? Ito, salamat, salamat. Ah, nakapagpawis dahil sa mahiwagang bola at nakapag-ride pa tayo kanina. Salamat mga kaurag at samahan nyo lagi ako sa aking uh, aking eh, F B page sa Angel Bornilla at upload din natin tong short video na to sa YouTube, ang Uragon sa Canada. Maraming salamat mga kaurag.